Dito mga idol, kung mapapansin nyo, itong tornilyo na to, nung dating spring pa, bumatama yan dito sa may, ito, pinaka-siding niya. Yan o, kung saan lumubog na yan eh, kasi spring nga yung nilagay ko dati na tatlo. Pag kinargaan ko ng sampung semento o uh, fifty na hollow blocks, ayan, tumatama siya dyan kasi nga para siyang bolang nagbabounce-bounce pag mabigat, pag nasa kalsada ka na. Pero ngayon mga idol, dahil molye na yung nilagay natin, uh, hindi na siya umabot mga lods.
Yun oh. May bago na naman tayong project mga idol at pinapasingit ni Madam KitKat si Karag-Karag. Ayan, bali ito si Madam oh, medyo malungkot. Mukhang hindi niya yata katext sa kachat yung boyfriend niya mga idol. Ayan oh, malungkot ang mukha. Ayan mga lods, uh, may molye tayo dito. Ayan oh. Bali, napaikli ko na to mga idol eh. Molye to ng jeep mga lods. Bali, mahaba to, ginawa ko siyang eighty centimeters. Dati to ay halos nasa one meter mga lods. Ayan, pinutulan ko lang siya mga idol. Bali, ito yung pinagputulan nyo. Ayan. Ayan, ito dating nakalagay dito. Ayan. Ayan yung pinagweldingan mga idol. Oh. Ayan, oh, winelding ko. Pinutol ko yung ayan, oh, kabilaan. Winelding ko para umikli siya. Tapos itong pinagputulan niya naman, ah, kinabit ko dito. Ayan oh. Ayan, tapos yung butas, binago ko rin mga lods. Ginawa ko na siya sa gitna. Ayan. Ito yung dati. Yan, ginawa ko dito. Ayan, binutasan ko siya. At papalitan ko na, at siyempre ito yung ilalagay natin para lumaro yung molye talaga sa likod. Magpapabricate din tayo dyan mga lods. Papalitan ko na yung spring. Ayan, ito na siya mga idol. Ayan. Bali na patagal at bumili pa tayo ng tornilyo. Tsaka rubber bushing na isa pa. Ayan o. Ayan, yan yung mga tornilyo pinamili natin mga idol. Bali tatlo yan. Ayan, ito para dito sa isa. Nabili nating rubber bushing mga lods. Oh. Bali babalutan pa rin natin yan ng pipe. Yan mga idol. Yan, ipapasok din natin yan sa pipe. Mamaya gagawa tayo. Yan, oh. Ito yung pinakatubo. Yan, bali papasok yan dyan mga lods. Yan, bali bibiyakan ko muna yan. Bibiyakan ko siyang ganun para kumasya yung rubber bushing mga idol.
Ayan mga idol, bali papakita ko sa inyo yung papalitan natin. Ayan o. Yung tatlong spring na yan ay aalisin na natin yan mga idol kasi medyo malambot. Pag kinargahan ko siya ng hollow blocks na halos fifty pieces, eh, malambot siya. Siyempre bago natin matanggal yung ano, yung sidecar niya, mahiwalay yung katawang lupa niya sa kanyang motor. Ayan, tatanggal natin yung mga tornilyo na yan. Ayan. Yung tatlo na yan mga idol. Ayan, bali napaghiwalay na natin ang katawang lupa ni Y T X. Ayan, at dito mga idol, bali nakano na siya. So sinandal natin siya para makita talaga natin at maluwan yung paggawa natin dito. Yan, yung tatlong spring yan, tatanggalin na natin yan mga lods. Tapos, ayan dito mga idol ay bali tinaasan ko lang yung amperahe mga idol dito para katingin natin yung mga spring. Hindi na ako gumamit ng grinder. Bo welding na mga lods. Ayan mga lods, bali hindi ko na napakita sa inyo dito kung paano ko nakakabit. Bali winelding ko lang din naman yan. Yan nakasukat niyan. Tapos itong dating nakalagay, yung spring yan, tatanggalin na natin yan mga lods. Kasi nga papalitan ko na ng molye. Ayan yung molye mga lods at nailagay na natin dito sa may bandang baba. Bali hindi pa naka-welding yan mga lods kasi sabi ko nga kanina lalagyan pa natin yan ng tubo. Yan, medyo makapal naman ang tubo na to mga lods. Halos nasa six millimeters, five millimeters ganun. Ayan, bali sinusukatan ko siya dito yung pinaka rubber bushing natin mga lods. At siyempre, hihingi yung hinihingi lang na sukat, yun yung ating puputulin. Tapos gagayatan natin yan para makapasok yung goma. Kung mapapansin nyo dito mga idol, bali linalagyan ko siya ng langis para madali natin siyang maipasok. Yan. Tapos siyempre, pinukpok ko para pumasok talaga mga idol. Tapos yung kung mapapansin nyo yung may gayat na yan mga idol, yan, bitak. Bali, wi-weldingin natin yan. Wi-weldingin natin para mas magandang kapit. Ayan mga idol, uh, kakabit ko na siya dito para may welding ko siya dun sa isang nilagay kong ano, yung pinagputulan ng molye. Ayan. Wala natin siya i-welding mga idol.
Dito mga idol, bali naglalagay ako dito ng tornilyo. Bali apat to para yung para maipit natin yung molye. Tapos magpuputol tayo dito ng flat bar, tapos bubutasan natin yung isang flat bar, bali dalawang butas para sumakto lang dito sa tornilyo. Bali mga idol, ispat-ispat lang muna kasi i-align ko pa yan. Tapos pag halimbawa sumakto na siya dun sa pinaka flat bar na may butas para maipit yung molye, bago natin ipo-full weld mga idol. Dito mga idol, bali yung pangatlong spring ay tinatanggal ko na siya. Ayan, kasi ginawa ko muna itong pinakasuporta niya para hindi lumaylay yung pinakalagyanan ng gulong mga idol. Dito mga idol, ayan yung flat bar na yan na nililinis ko, yung hinahasa ko. Ayan yung binutasan ko ng dalawa para yan yung magiging washer niya o yung iipit doon sa may pinakamolye. Bali dalawa yung gagawin natin. Ayan mga lods, oh, kung mapapansin niyo yan, eh, yung apat, bali dalawang flat bar na yan, tapos may apat na tornilyo. Bali inipit na niya yung molye. Ayan mga lods, bali pupull weld na natin yung mga dapat i-pull weld mga lods bago natin isubukan.
Ayan mga idol, bali kinargahan ko na siya ng fifty na hollow blocks dito mga lods. Bali parang baliwala lang sa kanya mga idol. Ayan oh. Um, bali eh, hindi na siya masyadong malikot o mauga. Para kasi siyang ano, bola yung nagba-bounce bounce pag nananakbo. Ito mga idol eh, smooth lang talaga yung takbo niya tsaka yung galaw niya ay normal lang. Hindi katulad dati na may kabig na tapos malambot pa yung spring, nagdadagdag bigat sa balikat mga lods. Ayan. Dito mapapansin nyo mga idol, oh. Kung mapapansin, may tornilyo kasi yan dito. Nung dati, nung spring pa siya, tapos kinakarga ko ng sampung semento o fifteen na hollow blocks, tumatama yan dito. Yun oh, na U P na. Yan, tornilyo yan dito, tapos yung pinaka-siding yan. Tumatama dito, umaabot. Kasi nga, malambot yung spring, para siyang bolang nagbabounce-bounce sa kalsada habang nananakbo ka. Pero ngayon mga idol, medyo malaki yung agwat na nung mulye yung linagay natin. Ayan o. Yan, mulye na yan mga idol. Kaya siyempre, medyo matigas na siya. Maglaro man siya, eh, bahagya lang. Yan. Ayan mga idol, uh, bali hanggang dito na lang. Uh, sana nakakuha tayo ng idea mga idol. Uh, maraming salamat po. Ingat po tayo palagi mga lods.